Ayun, good morning. Bali, alauna. Alauna na ngayon ng madaling araw. Ngayon lang dumating si Lalamove. Kasi medyo malayo talaga from Quezon City to Cabuyao, Laguna. So, parang 9 o'clock pa ito na pick up doon. Alauna lang dumating. So, dumating na yung naantay natin. Ito yung dalawang hen na ipapares natin dito sa dalawa nating cock. Magkapatid din to na hen. So, unboxing tayo para makita na natin to. Ayun, excited. Ayun, ganda rin ng katawan. So, ito na yun ang ipapares natin dito. Dirty Blue Bar siya pala. Ipapares natin dito sa kay Kidlat. Ayan, oh. Ang ganda rin ng mukha, oh. Ito na siya mapares kay ano. Nice. Ayan. Isa mo na yan. Ito naman, yung pangalawa. Kamukha rin sila, magkatawan din. Parehas ng katawan. So, kailangan lang na uli natin i-kondisyon. Kasi maglulugon na siya, oh. Yan yung pangalawang ibon. Ang magulang nito, solo clocker ng Matnog. Salamat, Bro Edward Corteso. At salamat din sa kapatid mo, si Jeffrey. Sa pagtitiwala na magiging maayos yung breeding natin. Gagandahin natin to. Yan. Galing. Hindi na sila malungkot ang mga cock natin. Okay. Ayan. Dito na sila, oh. Hindi na malungkot. Okay. Thank you. God bless.